Mga ka-Isabeleño, magandang oras ho sa inyo. Sa pagkakataong ito ay makakapanayam ho natin ang manager ng NFA Isabela, si Ma'am Maria Luisa Luluquisen. Ma'am, ano ho ba yung reason, no, kung bakit tayo ho'y nandito? Ano ho ba yung nais ho nating iparating sa atin hong mga magsasaka ho ngayon, lalo-lalo na yung mga rice farmers ho natin?
Okay. So, Sir Ezekiel, kung ano po, magpupunta tayo sa mga bodega natin, baka magulat po yung mga farmers natin. Kasi po, yung pila po para makapag-deliver ng palay ay medyo mahaba. So, meron po kasi kaming mga sinusunod din na mga proseso, like ang kaya lang po naming i-classify, i-rebag at i-pile ng maayos sa isang araw ay about 1,000 bags per day. So, alam nyo naman po, dito sa ating probinsya, sabay-sabay po ang pag-aani ngayon. Kaya't napakarami po talaga ang gustong mag-deliver sa NFA. Sa ngayon po, ang presyo po ng palay ay 24 pesos per kilogram para sa tuyo at 18 pesos per kilogram para sa fresh. So, talagang medyo dagsa po ang mga farmers na gustong magbenta sa NFA kung kaya't nagkakaroon po tayo ng mga pila. Ganun po.
We understand na ginagawa ho yung paglimit ho muna dahil nga sa punuan ho yung mga warehouses ho ninyo. So ano ho yung sistema para nang sa ganun eh ma-accommodate pa rin yung mga ani ho ng mga farmers ho natin?
So unang-una po, tuloy-tuloy po yung pag-issue namin ng mga palay na pinamili namin last year sa ating mga millers, sa ating mga milling contract. Kung kaya't habang nababakante yung bodega, pag ini-issue namin yung palay, siya namang nag-a-accommodate kami ng bagong palay. Tamang-tama, tamang-tama, Sir Ezekiel, kasi kailangan i-replenish natin yung buffer stock para fresh, magandang kalidad. So yung bagong ani po ang ating ipinapasok ngayon. Pangalawa, yung bigas, nababawasan, nagkakaroon ng warehouse space dahil pinapadala yun sa NCR. Pangatlo, patuloy po yung pagbenta natin ng bigas sa DSWD. And of course, we are looking forward sa pag-issue din ng bigas pa sa LGUs. Yun po yung mga pamamaraan. Maliban po doon, meron po kaming tatlong bodega ngayon na madama ongoing ang repairs. It's unfortunate na nagpang-apang-abot po, pero we are doing our best. By mid of May, maayos na yung bodega natin, maganda na. Pag pinagsama-sama natin itong tatlong bodega na to sa NFA Burgos, NFA Tumauini, at saka NFA Roxas, meron po tayong cumulative warehouse space na pwedeng mag-accommodate ng 150,000 bags pa po yon. Maliban doon sa mga ina-accommodate na natin ngayon.
Baka may hotline ho kayo, ma'am, or saan ho kaya pwede pang magtanong yung mga farmers ho natin na medyo nalilito pa regarding ho this matter, ma'am?
Ang hotline po ng NFA Isabela ay 0967-550-6704. Yun po yung ating hotline.
How about sa Facebook ho ninyo, ma'am?
Sa Facebook, meron din po tayo, NFA Isabela po.